Go! Balot kayo dyan.
Wait lang.
Yan, isa, dalawa, tatlo, upat kabuok. Tapos lagyan ng hot water. For the baluts. Ilubong, ilubong.
Ay, ganyan lang.
Nan, ilubong pa kay para mainit siya.
Ay, amo na gali.
<laughs> Mao na siya. Basta puti, dato. <laughs> Yes.
Para mag-init ang ulo mo, ilubong na.
<laughs> Gusto mo bang uminit ang ulo mo? Halika dito. Ilibing natin sa ano, buhangin. Ang pagkuha sa balot sa may balas. May balot! Totoo nga! May balot sa ilalim ng balas ng buhangin. <laughs> Tada!
Hindi ko na kabalo.
Nan, tagag. Ay, balot nga! Balot nga! Totoo! Balita! May balot sa ilalim ng buhangin! Oh, sarap ng sabaw. Wait lang, okay. Baluts! Dito. Ay, medyo hindi sakto. Mali yung ano pagbukas ko. Sarap. Sarap talaga ng balut. Uy, sarap nito, guys. Uy, ang ganda ng pagkaano ko, guys, oh. Oh, di ba? Try kong isubo ng buo. It's a challenge. So, ganyan siya. Ayan. Lagyan muna natin ng suka, tapos isusubo natin ang buo. Oh! I need more vinegar. Sarap.
这是新加坡的国家地图，也以地铁线为脉络，展现新加坡知名大学和公司的分布，方便大家更好判断租房位置。地铁有一
Yummy, yummy.